Paano tayo nagkakaintindihan sa araw-araw? Ano ang papel ng wika sa ating buhay at paano ito ginagamit sa iba't ibang pagkakataon? Halina't alamin ang batayang kaalaman sa wika at ang gamit nito sa iba't ibang antas. Ano ang wika? Ang wika ay isang sistema ng mga tunog, simbolo at tuntunin na ginagamit upang makipagkomunikasyon at maipahayag ang ating saloobin, kaisipan at damdamin. Hindi lang ito simpleng pagsasalita. Ito ang puso ng ating pagkakakilanlan bilang isang lahi. Komunikasyon, pagpapahayag ng kaisipan, pagpapahalaga sa kultura. Gamit ng wika sa iba't ibang kaantasan. Formal at di-formal na gamit ng wika. Formal. Ginagamit sa edukasyon, batas, pananaliksik at opisyal na talakayan. Di-formal. Ginagamit sa pang-araw-araw na usapan, text, chat o kwentuhan. Wika ayon sa gamit. Regulatory. Ginagamit upang magpatupad ng batas, alituntunin o panuntunan sa isang grupo o lipunan. Kabilang dito ang babala, direksyon at mga patakaran. Interaksyonal. Ginagamit upang makabuo ng relasyon sa mga taong nakakasalamuha. Madalas ito makikita sa simpleng pagbati, pakikipagkwentuhan at pagbibiro. Personal. Ginagamit upang ipahayag ang sariling damdamin, opinyon o pananaw. Kadalasan ito makikita sa pagsulat ng journal, paggawa ng tula o pagsasalita ng hugot lines. Heuristiko. Ginagamit upang matuto at makakuha ng impormasyon mula sa paligid. Halimbawa nito ay ang pagtatanong, pananaliksik, o panunood ng dokumentaryo. Impormatibo. Ginagamit upang magbigay ng impormasyon sa iba. Kabilang dito ang pagbibigay ng ulat, balita o paliwanag tungkol sa isang paksa. Kahalagahan ng wika sa ating buhay. Ang wika ay hindi lamang instrumento ng komunikasyon. Ito rin ay pundasyon ng ating kultura, pagkakaisa at pagkakakilanlan bilang isang lipi. Narito ang ilang mahahalagang dahilan kung bakit ito mahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Una, pagpapalaganap ng kultura. Sa pamamagitan ng wika, ipapasa natin ang tradisyon, paniniwala at kasaysayan sa susunod na henerasyon. Pangalawa, pagkakaisa ng lipunan. Nagbibigay ito ng daan para sa mas maayos na ugnayan at pag-unlad ng isang bansa. Pangatlo, instrumento ng edukasyon. Ang pagkatuto ay nagiging mas madali gamit ang wikang naiintindihan natin.
At ang pang-apat, pagpapahayag ng damdamin at kaisipan. Nakatutulong ito upang maiparating natin ang ating saloobin sa iba. O ngayon, alam mo na, hindi lang basta salita ang wika kundi isang makapangyarihang kasangkapan sa ating buhay. Kaya gamitin natin ito ng tama at pahalagahan natin ang ating sariling wika. Kung nagustuhan mo tong vlog, huwag kalimutang i-like, i-share, at itag ang mga kaibigan mong mahilig makipagkwentuhan. Hanggang sa susunod, kawika, paalam!